Welcome back to my channel, mga kabayan, kalahi, mga OFW na nasa abroad. So, ang topic natin ngayon is ano nga ba ang tunay na buhay ng mga OFW sa ibang bansa? So, ano nga ba yung mga behind the scene ng isang OFW? So, kalimitan kasi yung concept natin. Pag nagtatrabaho abroad, sasabihin mayaman or mapera. So, ako na po magsasabi, wala po kaming pera. So, please, wala, alisin natin yung konsepto natin na pag OFW mapera. Wala po kaming pera. Okay? So, kalimitan nga sa mga ibang OFW dito, pag weekend, naghanap sila ng part-time, extra money para may maipadala sa Pilipinas. Kasi yung mga iba, humihingi, ganito, may mga pinapaaral, tapos yung binubuhay buong pamilya, pati kamag-anak binubuhay na. So, hindi nila alam kung gaano kahirap kumita ng pera dito sa ibang bansa. Hindi po kami namumulot. Pinaghihirapan po namin yan. Dugot, pawis, depression, stress, at kung ano-ano pa, nandyan na lahat. So, sana, kasi yung mga ngiti ng mga OFW na pinopost, hindi ibig sabihin nun masarap yung buhay namin dito. Ang dami naming kailangan i-adjust, kailangan makisama sa mga ka-opisina mo, sa boss mo. Swerte ka na lang kung may boss ka na mabait. So, may yung mga ibang kasambahay naman natin, binibigyan ng off, pero twice lang sa isang buwan. So, pag nag-post sila, hindi ibig sabihin nun, kasi ayaw din na, syempre ayaw namin mag-post na umiiyak, stress, or ano. Syempre, ay, gusto din namin i-assure yung mga kamag-anak namin na nasa Pilipinas na okay kami dito. Kaya namin to. Sana kayanin din nyo. Kasi pag OFW ka, ang dami mong mamimiss. Mamimiss mo yung pamilya mo. Mamimiss mo yung environment ng Pilipinas. Lahat-lahat. Kasi iba talaga. Parang 360 degree yung buhay mo pag OFW ka. So, ang masasabi ko lang, sa mga OFW, saludo ako sa inyo. Saan man kayo nandoon, saan man kayong bansa, saludo ako sa inyo at mag-ingat kayo lagi. And please, mag-ipon kayo, mag-ipon. Huwag kayong padala ng padala na porket humihingi yung Kapamilya nyo or kamag-anak nyo, bibigyan nyo. So, wag. Marunong kayong humindi. Marunong kayong mag-refuse sa mga hingi. Tapos, sa mga pamilya naman na mga OFW nandyan sa Pilipinas, isipin din naman natin yung mga kalagayan ng mga pamilya natin na nasa ibang abroad, na nasa ibang bansa na naghahanap buhay, na huwag naman po tayong gasta ng gasta. Isipin din natin yung hirap nila at pagod. So, mag-ipon din tayo sa sarili natin. So, and may sasabihin pala ako dun sa mga yung mga feeling close na bigla-biglang nagme-message na uutang. Uy, pautang naman dyan. Tapos, pag sinabi mong, ay, wala akong pera, tapos sasabihin na, nag-a-abroad ka, tapos wala kang pera. Yung pera na kinikita namin is para sa pamilya namin. Kung gusto mong meron kang pera, magtrabaho ka, mag-abroad ka din. Hindi yung magme-message ka tapos sasabihin mo, nag-abroad ka, wala kang pera kasi hindi ka pinautang. Uy, chong, wag naman ganun. Marunong din naman tayong mahiya. So, mahiya din kayo. Kasi yung pera ng mga OFW na nagtatrabaho sa ibang bansa, hard-earned money yun. Hindi yun basta-basta pinulot lang. So, sana maisip ninyo yan. Thank you for listening, watching. So, panoorin niyo yung ano ko, part 2 ng Buhay OFW. Please share, like, and subscribe. So, thank you, thank you, thank you sa mga sumusuporta dyan na nanonood. Thank you po. And comment kayo sa box kung ano yung gusto niyo i-topic natin. So, panoorin niyo yung part 2 ng aking ano nga ba, monologue. So, thank you and peace out. God bless!